Nang si Seijuro, ang maestro ng paaralang Yoshioka, ay napabagsak ni Musashi, ang balita ay umalingawngaw na parang kulog sa buong Kyoto. Ang kahihiyan ng angkan at ang pagbagsak ng maestro na minsang sumasagisag sa tradisyon at kawalang talo ng paaralan ng Yoshioka ay nagdulot ng matinding galit sa mga samurai ng angkan. Ang paghihiganti ay naging kanilang sigaw ng labanan. Ang kapatid ni Seijuro na si Yoshioka Denshichiro, isang dalubhasang mandirigma na kasinggaling ng kanyang kapatid at kilala sa kanyang lakas at liksi, ang kumuha ng pamumuno sa paaralan. Siya ay determinadong ibalik ang nawalang dangal at ipaghiganti ang karangalan ng kanilang pamilya. Si Denshichiro ay isang kahangahangang tao, taglay ang isang matinding presensya na nagpapanginig sa kanyang mga kalaban. Ang kanyang paboritong sandata ay ang Nodachi, isang napakahabang at mabigat na espada na kanyang ginagamit ng may nakakabighaning bilis. Nilulupig ang kanyang mga kalaban gamit ang makapangyarihang mga atake. Ang balita ng hamon ni Denshichiro ay nakarating kay Musashi. Alam ng mandirigmang lagalag na ang labanang ito ay mas mapanganib kaysa sa kanyang duwelo kay Seijuro. Si Denshichiro ay hindi lamang isang bihasang manlalaban. Siya ang tunay na sagisag ng paghihiganti. Ang laban ay itinakda sa isang lugar malapit sa kabisera, isang bukas na parang sa gitna ng isang kagubatan ng mga pine. Ang nagtipon ng mga tao upang panoorin ang palabas ay mas marami pa kaysa noong nakaraang laban. Ang katanyagan ni Musashi ay mabilis na kumalat at lahat ay gustong makita ang resulta ng sagupaan ng dalawang magagaling at matibay na samurai. Si Musashi, na nakasanayan ng dumating ng huli upang buwisitin ang kanyang mga kalaban at guluhin ang kanilang konsentrasyon, ay nagpasya ng bagong taktika para sa labanang ito. Alam niyang uhaw si Denshichiro sa paghihiganti at sabik na makaharap siya. Sa pagkakataong ito, dumating si Musashi ng mas maaga kaysa sa itinakdang oras. Nagkubli siya sa lilim ng mga puno ng pine, pinagmamasdan ang paligid at hinihintay ang pagdating ni Denshichiro. Nang dumating si Denshichiro, para siyang paparating na bagyo. Ang kanyang mahabang espada ay kumikislap sa ilalim ng araw at ang kanyang mukha ay puno ng galit at poot. Sumigaw siya kay Musashi, "Nagkukubli ka ba na parang duwag? Lumabas ka at tanggapin ang aking galit!" Lumitaw si Musashi mula sa mga anino, ang kanyang tindig ay mas kalmado pa kaysa noong nakaraang laban at may bahagyang ngiti siyang sinabi, "Pinagmamasdan ko lang ang kagandahan ng kagubatan. Hinihintay ang tamang sandali upang simulan ang ating sayaw ng mga espada."
Ang matinding galit ni Denshichiro ang nagpasimula ng laban. Siya ay sumugod ng may serye ng malalakas na pag-atake, ngunit mabilis na iniwasan ito ni Musashi. Ang kanyang mga galaw ay matulin at hindi mahulaan, tila isang pusang naghahanap ng biktima. Ang sagupaan ay tila isang nakamamatay na sayaw ng mga espada, isang pagtatagisan ng kalooban at espiritu. Sa bawat galaw ni Denshichiro, gumanti si Musashi ng isang tumpak at mabagsik na kontra-atake na nagpayanig kay Master Yoshioka at naglantad ng mga kahinaan sa kanyang estilo. Sa pamamagitan ng likas na talino at pag-unawa sa psikolohikal na aspeto ng laban, sinamantala ni Musashi ang init ng ulo ni Denshichiro na lalo pang nawalan ng kontrol habang dumadaan ang oras at tumataas ang kanyang pagkabigo. Sa isang mabilis at nakagugulat na hakbang, nadisarmahan ni Musashi si Denshichiro, pinabagsak ang kanyang kahoy na espada mula sa kanyang kamay. Walang pag-aalinlangan, ginamit ni Musashi ang mismong sandata ng kanyang kalaban upang bigyan siya ng isang nakamamatay na tama sa ulo na nagtapos sa laban sa isang iglap. Natahimik ang mga tao, gulat sa mabilis at marahas na labanan. Ang maipagmamalaking maestro ng Yoshioka, si Denshichiro, ay bumagsak sa pagkatalo at ang kanyang paghihiganti ay naging abo. Ang pagkatalo ni Denshichiro ang nagbigay wakas sa angkan ng Yoshioka. Ang kanilang paaralan na minsang kinatatakutan at iginagalang sa buong Japan ay tuluyang napabagsak ng isang nag-iisang mandirigmang lagalag na nagpakitang siya'y higit na bihasa, matalino at walang awa kaysa sa lahat ng kanilang maestro. Ang galit ng angkan ng Yoshioka na sumiklab dahil sa pagkatalo ni Seijuro at Denshichiro ay naging isang hindi mapigilang pagnanais ng paghihiganti. Sila'y nagtipon sa napakaraming bilang, nanumpa na wawasakin ang mandirigmang lagalag na walang takot na hinamon ang kanilang tradisyon at dangal. Ang balita na tinanggap ni Musashi ang hamon ng angkan ay mabilis na kumalat sa Kyoto na parang apoy at ang lungsod ay maghahanda na makakita ng karahasan at dugo na hindi pa kailanman nasaksihan noon. Ang napiling lugar para sa laban ay nasa tabi ng malaking punong pine sa templo ng Ichijoji, isang banal at mapayapang lugar, ngunit tila mapait na napili para sa isang marahas at walang pag-asang sagupaan.
Alam ni Musashi na haharapin niya ang isang hamon na walang katulad. Ang angkan ng Yoshioka ay hindi makukuntento sa isang tradisyonal na duelo. Sila'y naghahanda para sa isang ganap na labanan gamit ang lahat ng kanilang kakayahan. Narinig na ni Musashi ang mga usap-usapan tungkol sa layunin ng angkan at nalaman niya na ang bilang ng mga kalaban na nakaabang sa kanya ay napakalaki, ngunit mas matindi ang kanyang determinasyon. Sa dami ng mga aral na natutunan niya mula sa kanyang mga nakaraang laban, nakabuo si Musashi ng sarili niyang estilo ng pakikipaglaban. Ang estilong ito ay nakabatay sa bilis, likas na kakayahan at kakayahang umangkop sa iba't ibang sitwasyon na nagbigay sa kanya ng katangian bilang isang kalabang hindi mahulaan at lubhang mapanganib. Sa araw ng laban, pumunta si Musashi sa lugar ng labanan ng may kalmadong puso. Hindi lamang pisikal na paghahanda ang kanyang ginawa, kundi pati na rin sa mental. Nilinis niya ang kanyang isipan at muling kumonekta sa pinakadiwa ng kanyang sining sa pamamagitan ng meditasyon. Pagdating niya sa lugar, ang liwanag ng pagsikat ng araw ay tumama sa mga paparating na samurai. Lahat sila ay armado ng mga espada, sibat, pana at palaso, handang harapin ang mandirigmang lagalag. Ang tanawin ay kamangha-mangha, isang hukbo ng mabagsik na mandirigma, pinag-isa ng kanilang pagnanasa para sa paghihiganti, lumalapit sa isang tao. Ngunit si Musashi ay hindi natigatig. Maingat niyang pinili ang lugar ng labanan, sinisiyasat ang isang lupain na hindi magiging pabor sa Yoshioka. Isang hindi pantay na lugar na puno ng mga puno at burol na makahahadlang sa kanilang mga galaw. Alam niya na nais ng Yoshioka na makipaglaban sa kanya sa isang malawak at patag na lugar kung saan magiging mas epektibo ang kanilang mga diskarte sa pag-atake. Ngunit gagamitin niya ito laban sa kanila at papasukin sila sa sarili nilang bitag. Ramdam niya ang bigat ng kasaysayan sa kanyang mga balikat. Ang sugatang dangal ng angkan ng Yoshioka na itinuturing siyang isang nanghihimasok sa kanilang teritoryo, isang lagalag na samurai na may lakas ng loob na hamunin ang tradisyon at prestihiyo ng paaralan ng espada na lubos nilang pinahahalagahan. Ngunit si Musashi ay hindi natakot sa presyon o galit ng Yoshioka.
Mayroon siyang isang misyon, patunayan ang kanyang halaga, tiyakin ang kanyang posisyon bilang isang mandirigma at isulat ang sarili niyang kabanata sa kasaysayan ng Hapon. Ang labanan ay nagsimula sa isang nagngangalit na pag-ikot ng mga espada at sibat, isang nakamamatay na sayaw ng bakal. Sa kanyang mabilis at hindi mahuhulaang mga galaw, iniwasan ni Musashi ang mga pag-atake ng Yoshioka. Sinasamantala ang mga pagkakataong inaalok ng magulong lupain. Gumalaw siya na parang multo, ang kanyang espada ay kumikislap sa ilalim ng araw na parang kidlat. Pinuputol ang hangin ng may katumpakan at bangis. Nagbitaw siya ng malalakas at mabilis na mga suntok, ginagamit ang bawat kaguluhan ng Yoshioka at ang mga benepisyong hatid ng lupain. Habang natatalo niya ang bawat kalaban, mas tumitibay ang kanyang tiwala sa sarili at nananatiling matatag ang kanyang espiritu. Mula sa kanyang pagkatalo sa Sekigahara, natutunan niya ang mahahalagang aral, binago ang kanyang sarili at naging isang ganap na naiibang samurai. Ang kanyang mga espada ay naging ekstensyon ng kanyang isipan, hindi lamang mga kasangkapan sa labanan, kundi pati na rin sa pagkilala sa sarili at pagkamit ng kaliwanagan. Ang labanan ay madugo at brutal. Ngunit hindi umatras si Musashi. Ang kanyang determinasyon ay hindi natitinag. Naging isang puwersa ng kalikasan. Isang samurai na walang takot sa kamatayan at sakit. Pinalakas ng kanyang hangaring makamit ang perpeksyon sa kanyang sining. Tinarget niya ang bagong leader ng angkan, si Matashichiro, na nahirang bilang bagong Kenpo matapos ang pagkamatay ng kanyang mga kapatid. Binigyan ni Musashi si Matashichiro ng isang nakamamatay na suntok. Tuluyang tinapos ang laban. Ang pagkatalo ng angkan ng Yoshioka ay isang malaking dagok. Ang kanilang paaralan, na minsang naging ilaw ng tradisyon at prestihiyo, ay nawasak ng isang nag-iisang mandirigmang lagalag na ang espiritu at teknika ay nalampasan ng lahat ng nakita noon. Pagkatapos ng walang katapusang labanan at pagkatalo sa maraming kalaban, tinanong si Musashi kung paano niya nalampasan ang napakaraming kalaban. Sumagot siya, "Ang buhay ay puno ng mga hadlang at hamon at hindi mo kayang harapin ang lahat ng ito ng sabay-sabay. Tulad ng sa buhay, nagtuon ako sa pagtalo sa isang kalaban sa bawat pagkakataon upang makamit ang tagumpay." Ang reputasyon ni Miyamoto Musashi ay kumalat sa buong Japan. Siya ay naging isang buhay na alamat.